Hi guys, time check. It's 4:15 in the morning at papunta na kami sa NAIA Terminal 3 para pumunta sa Japan. So right now may bagyo kasing Enteng ngayon. So worried kami kung madidelay ba yung flight namin is around 1:15 ng afternoon. So 4 pa lang ngayon, pupunta na kami kasi baka mabaha or kung ano man. Naghanap din kami ng parking. So ayun, let's go. Oh, madilim. We're here at NAIA Terminal 3. Time check, 5 o'clock. Daming tao kahit 5 a.m. Sana lang makakuha kami ng parking. So far safe naman yung travel. Pero nakakapagtaka kasi kahit alas 4, ang dami pa rin sasakyan. Medyo unusual siya sa akin. Medyo umulan, bahagya. At nga pala, wala pa kaming tulog ng asawa ko simula alas 8 kahapon. Hindi kami makatulog. Excited kami for some reason. Ang dami.
Save big on hotels, flights, and activities with the app.
Hanap tayo ng parking.
Download the app now.
Dito papuntang parking.
So, didiretso nyo lang yan. Oh, B5. Lagpas pa.
Ganyan mo.
Punta na tayo sa parking. So, mula dito sa B6 ng departure, itong may pila.
Hindi. Nag-ano lang. Aabang yun.
Ah, nag-aabang. Okay. Doon tayo sa dulo. Okay, B7.
Parking.
Up. May house. So, diretso pa. Ito.
Nakapila ba siya? Hindi, no?
Hindi, wala. Walang pila.
Okay.
Ayan. Since gabi, tingin ko, hopefully, may space. So, ito, makikita niya to. So, turn right lang. And makita niyo na yung parking.
Okay, tama. Thank you. I-ano, picture mo yan.
So, maghanap na kami Ng parking space. Curb, curb!
Hmm?
Sige, tama ko. Isa pa. Yung, kita. So, ito yung narentahan namin. So, may instructions pa paano mag-open. Uy, sapatos mo from outside. So, remove natin ang shoes.
Kapit-bahay tayo dito.
Oh. Nice cozy home.
Oh, dyan ako sa labas mag-video.
Hindi, okay lang.
May cabinet, ito window, bed, may tissues, then washing machine, TV, siguro intercom to, I don't know. Cleaning supplies, garbage, may hair dryer, ito yung lavatory sink. Then, dito naman, merong lutuan. So, electric stove, may fridge, cleaning supply, sink. Malamig. Then, merong plates, glasses, rice cooker, then utensils, water kettle, kitchen towel, then microwave, time, ay clock. So, ito yung overall look nung maliit na stay. Then, dito, palabas pala siya. So, ito yung toilet. Then, so may dalawang tissue na kasama. Meron pa pala. So, bali tatlo. May towel. Then, maliit na shower. Tapos, shampoo, conditioner, and body wash. Malinis naman. Maliit pero malinis. Ito yung door. Tingnan natin yung storage area. May aircon pala, oh. Oh, malaki yung storage nila.
Oh, wala na yun, wala na.
Okay, so, may futon. Then, hanger. May plancha din dun, oh. So, ayan. Ito pala, may plancha din. Siguro mga bed sheets, ayun. So far, ito na yun. Magkano makuha mo dito?
28.
28 for 8 days. Not bad na rin. Malinis naman. Tsaka malapit siya sa Skytree. So, ayan. Sa Airbnb lang namin nakuha. Hanap kami ng 7-Eleven kasi nagugutom na kami. Pala yung Skytree, oh. Parang dalawang kanto lang. Totoo nga dito maraming ano, vending machine. Tsaka mga bike nila walang lock. Ganun, oh. Pakalat-kalat lang. Tapos, kinita lang nila to. Mas malinis.
Yung 7-Eleven. Gugutom na kami. Ang huling kain namin, ano, 11:30 sa lounge. Tapos, 4 hours flight. Eh, na-delay ng 1 hour kasi traffic dun sa runway. Hindi ko na-enjoy yung flight. Kasi, wala, ang layo ko sa bintana. Tapos, lagi may dumadaan sa hallway. Kaya, dun sa aisle. Kaya, parang nagigising ako, hindi ako makatulog.
Dapat.
Wala pa akong tulog simula 4. Eh, hindi, simula kahapon ng 8 a.m. So, one day na ako walang tulog. Pero, ayun. Bawi ito mamaya. Matutulog ako. Tsaka yung panahon pala ngayon, medyo ano, malamig. Actually, it's 26 degrees. Sabi nila summer, pero ni-aircon ko lang yung 26 eh. Okay.
いらっしゃいませ。Welcome.
Ano yan?
Savings.
Ito nga.
Hmm. Kasi hindi ano, ano. Oo.
Ay, 10,000 lang yun. Pesos.
Lagi mo gagamitin yung yen conversion para mababa ang foreign transaction.
Oo.
Hmm.
Sir, anong ginagawa mo dyan, sir?
Kala mo pagkain, no? May DVD siya.
DVD?
Hmm, yun.
Ano mo yung DVD?
Okay.
<laughs>
Koleksyonin ko. Hmm.
Tama ka na.
May DVD rin siya.
Pumunta tayo dito para sa pagkain.
Ha?
11.
1,000 calories.
Oh, money. Get money.
Yan, okay na.
Ayun na. Eh, parang gusto ko to. Gusto ko to.
Yes, ha?
Oo. Saan nito?
Sige. Ano siya? Go.
Microwave na lang natin to. May microwave naman sa ano eh.
Okay.
Ay, shit. Oh, masarap yan ah.
Hmm.
Makakapan.
No. I'll take this instead.
Yan.
Hmm.
Purong meat kasi, no?
Hmm.
Magkano na to?
598.
Bakit? 10,000 yan naman yung ano natin. No?
Ito pa meron. Ay, ang dami ko.
Uy, ay ano to?
Ayun yun. Oh.
Ano curry, oh. 348, medyo mahal na to, ah. Tingnan mo. Okay na ba yan? Ito lang.
Oo, ano. Ano, drinks na.
Sige, hanap tayong drinks. Parang nakakabusog yung mga andito. Hindi, oh. Chicken, oh.
Ah, dapat kumuha ng ano, ng basket lang.
Kilaw. Ano? Kuha ang basket. Kuha tayong basket.
Oh.
Okay na yun. Tapos drinks na lang.
Sige.
Okay na.
Ano yun? Yung nasa baba?
Rice, gratin, butter chicken. Parang ang dami kong gusto i-try. Drinks.
Doon na tayo kakain sa bahay.
Sa bahay na. Bakit? Gusto mo ba? May dine-in ba dito?
Para mahirapan na kami pag pumili kita. Pampainit bukas na lang.
Hindi, may microwave sa atin.
Kaya ngayon nga, pag dito,
Ah, okay.
may baso rin doon. So, pwede kang kumuha ng malaki.
Cafe latte. Gusto mo yan? May ice?
O, pinakuha pa kitang basket, may basket pa daw.
Hindi ko nga alam, magkaiba yung kulay niyan. Ayoko magkape kasi matutulog na ako. Gusto niyo ba to? Ano? Fruits?
Smoothie.
Ah, smoothie. Try natin. Kasi, paano mo bibilin mo?
Mm.
Pag-uumi.
Or just want water na lang.
Water. Sige, bili ka ng water. Toothbrush pala.
Oo nga, oo nga, oo nga.
Hanap tayo toothbrush. Ito na yun. May sale. 2 liters.
Oo, oh, pwede na to. Pero,
Suntory.
hindi na ata niya malamig.
Ay, sa malamig na lang. Sorry. <laughs> Toothbrush. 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 Ayun. Brush. Microwave mo. Ang toothbrush. Ano kang toothbrush?
Matangkad ng bantay, hindi ko makuha ko.
Oo. Toothbrush.
Okay. Oh. Baka doon sa loob. Ito. Ito, ito, ito.
Oh. Ah, ito. Ito may toothpaste na kasama.
Ayan.
Kaso isa lang to. 320 yan.
78.
Toothpaste. Kumusta siya dito? Wala ka may ATM dito sa ano. Wala akong makitang toothpaste. Ito yung mga binili namin. Pakibuksan mo.
Eh, ito na lang.
Ano pala to? Paki-describe nga muna.
I don't know. Nakita ko lang may karne. So, kinuha ko na agad siya. Yeah!
Chicken. Pork. Tapos, may noodles. May gulay. Broccoli. Konti lang naman. Tapos, rice. Gohan. Tapos, ito. Pa-help naman ako. May sauce siya, oh. Sana kanin to. <laughs> Kasi buong araw ko din nagkain.
Mukhang kanin naman.
Okay.
Rice bowl.
Rice bowl na merong Ay! <laughs> Separate pa yun.
Oh, may pinya. Parang may pinya.
Paki ano naman. Tapos makatanga ng mga packaging. Uy! Parang ano, ay mainit. Ha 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 ha. Ito. Tapos, dito na siya.
May spice.
Okay. Ano to? May flavoring na. Kung ano man to. Tapos ito sa akin to, di ba?
Akin yun, dito. Ito yung size.
Hindi, meron pa to.
Ito lang yun. Dalawa lang yun.
Ito, buksan mo na rin to. Ito ay gyoza.
Gyoza.
Tapos may water kami. Water na lang. Tapos toothbrush kasi wala kami toothbrush.
Ang hirap kasi pumili ng drinks.
Tsaka toothpaste. Ayun lang, nahirapan kami pumili ng drinks. Karamihan kasi puro kape. Eh, ayaw pa namin magkape. So, itadakimasu!
Itadakimasu.